Hello guys! Good day to everyone. So, isa na namang garden visit ang ating gagawin. Nandito tayo sa Bay, Laguna. And kung mapapansin nyo, sa dadaanan natin, marami na mga garden. Sorry na maalog. Ayan o. May mga garden table, paso, and may mga halaman na din. Nagkalat dito guys. So, kayo na lang bahalang mag-visit kung gusto nyo. This is in Bay, Laguna. So, samahan nyo kami and happy planting! Good afternoon guys! So, natapos na kami kumain sa Escargo. And medyo maingay, pasensya na po kasi nasa tabing kalsada lang. May bilihan ng mga halaman and yung price nila guys, mura rin. Although this is very far from Manila, pero kung magagawi kayo, kasi marami akong nakita mga nagpupunta dito, you can drop by sa Escargo Restaurant. And then meron kayong makikita dito mga uh, tabi-tabing garden. And meron akong isang nakitang halaman na gusto kong bilhin. Okay. Ibibigay ko lang sa inyo yung preview ng halaman. Medyo delikado kasi nasa <laughs> gilid ako ng kalsada. Ayan sila kuya. Bibili ako ng plant sa kanila pero iba-vlog ko lang. Anong pangalan ng garden niyo po?
Ano po, Plata's Garden.
Plara?
Plata's Garden.
Plata's Garden. Yan. Madali sila makita kasi sa tapat lang sila ng Escargo Restaurant. Ayan. So, meron silang mga indoor and outdoor plants. May pots din. Ito yung pinaka-office nila. Ayan. Guys, ang mura ng air plant nila. Air plant, kung hindi ako nagkakamali, is thirty-five. Ito yung pinakamurang air plant na natanungan ko. Pakita ko sa inyo. Kasi dun sa binibilhan ko sa Manila, one hundred ang isa. Siyempre, hindi ko na babanggitin kung ano yon. Ayan. Prueba. Air plant to, di ba, ate? Air plant. And then, ah, meron din palang sixty. Merong one hundred. Succulent nila is forty-five. Yan.
Tapos, yan yung mga succulent nila. Bakit merong mahal na air plant?
Ah,
Bakit may mahal na air plant?
depende po sa klase, ma'am.
Ay, ganon.
Minsan po kasi may matagal siyang paramihan, may mabilis. Kaya po siya, minsan nagbabago rin yung presyo niya.
Ah, okay. So, yun pala guys. Kaya pala mura ito. Madaling paramihin ito.
Ah, yan.
Pero maski na ha, kasi mahal kasi sa Manila yan.
Apo, nakita ko nga po.
Diba? And ito sixty, siguro sa Manila one hundred na to. Hindi.
Oh, nakikita ko po sa ibang mga store, eh, konti lang din po kasing patong ko. Eh, kasi isa lang naman po nagpo-produce nito talaga, taga Quezon po.
Ah, Quezon.
May-ari nun ay, ano, ano siya, ah, dayuhan, tsaka ano, Pilipina.
Pwede ba kita i-ano? Anong pangalan mo ate?
Sarah po. <laughs> Vlog po ba yan?
Sara, ayan. Oo, oo, oo.
<laughs> Ah, okay po.
So, kung magagawi kayo sa tapat sila ng Escargo, siya si Ate Sara. Teka lang. So, meron pala dito na biyahe from Calamba Crossing papunta dito.
Apo.
Ayan. Itong ano nyo, Dieffenbachia to, magkano?
Yung ganyan po namin, kasi to ay two hundred. Apo, two hundred.
Hmm.
Ano yan?
Tapos,
Tropical Marian.
yung ano ni Burle Marx, magkano to?
Apo, Burma. Ang ganito po namin, ma'am, ay seven fifty.
seven fifty. Pero yung nasa harap na ma-establish na rin.
Isang puno lang po kasi yun. Kaya one fifty lang. Pero sa iba, two fifty.
Pero maganda na. Oo. Ito, magkano itong variegated na ano?
Yan naman, madam, ay ano, yung Marble Queen. Yan, ang binibigay namin yan ng one eighty. Medyo matagal kasi yan paramihan.
Pero,
Compare po dito, ito one hundred. Yung neon.
anong, ano yan, photos?
Yes, neon po. Tapos yung mga ordinary natin, twenty-five pesos. Yung mga mabilis.
Ah, talaga?
Yung nasa front.
Yung nasa, wow.
Yung nasa front.
So guys, twenty-five pesos na photos. Sa Maynila kasi nasa ano yung one hundred.
Apo, yung ordinary nila sa Manila nasa fifty, seventy to one hundred pesos.
Hmm, magkano to? Ito wala pa ako nito eh.
Apo, ito seventy lang to. Ito yung rare na, air, ano yan, ah, succulents. Ano yan, ah, bunny ear ang tawag nila din.
Di ba panda?
Mm, Ang, yung, oh, bunny ear, oh, yung po, ang, ito po, yung Mickey Mouse.
Bunny ear is cactus. Hmm.
Pero bunny ear din po ang tawag nila dito.
Tama.
Bunny ear din.
Yung Haworthia mo, magkano?
Alam po.
Hindi ba Haworthia to?
At World po, one eighty po hanggang one seventy binibigay ko siya.
Hindi ba Haworthia yan?
Pearl po ang alam ko dyan, ma'am eh. Sa resibo rin po natin sa amin, pearl na po ang nakalagay.
Ah, okay. <laughs> So, ayan, yung mga rare nila.
Catchy kasi yung ano nyo dahil katapat ng ano, <laughs> Escargot.
Opo, eh, medyo nag-ayos nga po kami gawa ng bagyo.
<laughs>
Nasi, medyo nasira.
Ah, nasira. Oo. Ito, magkano yung mga ganyan nyo?
Yung ganito namin, ano lang to ma'am, eighty lang yan.
Oh, wow. eighty lang guys, oh. Etong pitonya.
Petunia, yan po ay one fifty.
Hmm. Yung ganyan ko, nangaluntoy. Ano bang, bakit ba?
Ano po yan ma'am? Minsan kasi pag sobrang dilig din, medyo natutunaw din po kasi pag sobrang dilig.
O, so, hindi ko muna siya didiligan.
Pag po, may, pag ganun po ganyan, basa pa po, kahit wag po muna.
Micans. This is philodendron ba to o Monstera?
Philodendron.
Philodendron micans, one fifty.
Pero meron ako nung malaki na, three fifty, mahaba.
Nagtitinda kayo ng ganito?
Hindi po ma'am. Binibili lang sa hardware.
Saan? Hardware. Okay.
Para hindi kasi ano, pagka yung ano lang, nalaglag.
Oo. Guys, magaganda ang plant nila and mura. Eh, yung ganito nyo, lemon lime.
Yung ganito po, two fifty lang.
Wow, two fifty. Syngonium nyo, magkano?
Yung gawin namin ay thirty-five.
thirty-five! Kuha ko ng isa.
Sige.
Pili mo ako ng maganda, ha?
Sige.
Wala kayong medyo rare?
Medyo rare. Yan lang po lahat ng stock kasi namin. Yung iba po kasi ay hindi pa kami nakapag-stock ulit. Gawa nag-ayos pa kami talaga.
Magkano yan?
one fifty lang po.
Anong klase yan?
Aglonema po yan.
Anong klase?
Uh, hindi ko lang ano yung pinaka-pangalan niya.
Giant fern. Ito, meron din kayong mga rare na ano, philodendron eh.
Apo, yan yung ano, yung... Kuya, golden philodendron ba to? Golden philodendron.
Ayun, golden philodendron. Anong tawag dito?
Ano po? Lu Lucia Rosa po.
<laughs> Hirap naman bigkasin.
<laughs>
Triangularis, wala kayong binibenta?
Wala pa po. Kasi yun na lang po natira kasi nung dati po ay madami. Nabili agad nung kasagsagan po nung ano.
Oh, magkano niya binibenta?
Yung ganun po namin, kasi maliit lang siya. Binibenta namin ng seventy, yung maliit. As in, mga ganun.
Grabe, seventy. O M G. <laughs>
Oh, mabilis nga pong naubos.
Ang mura kasi. Mahal niya kasi sa Manila.
Ah.
Ito, itong caladium yun to.
Transpo na.
Magkano?
<laughs> Alin po?
Ito yung ganito lang. Common na yan, di ba?
Ah po, yan yung Marian. one fifty lang.
Hindi ito, ito.
Ah, ito po.
Oo.
Ano lang yan, ma'am? Ah, twenty-five lang.
Sigurado ka?
Ah, twenty-five.
Pili mo ko isa. Tapos isa ng syngonium.
Sige po.
Guys, narinig nyo, twenty-five caladium, ha?
twenty-five pesos, nakaladium. Walang stiran. Etong tricolor nyo, magkano?
Yan ma'am, one fifty yan. Pero pag ganito, binibigay ko lang hanggang one eighty. Yung malalaki.
Maliit nga lang para ako na magpalaki.
Uh, yan po ma'am, talagang one fifty siya. Hanggang one thirty pwede ko ibigay.
Ito yung Micans mo. Magkano yan?
Ito po yung Micans na three fifty.
Okay. Ito, magkano to?
Yan ma'am, dalawang libo yan. Yung chrysanthemum.
Which is, I know. Alam mo kung magkano yan sa Resorts World? fifteen mil.
Ay, ah, baka po sobrang laki niya or makapal. Ito yung ito namin niya, ganito.
Mm.
Ito yung dalawang libo?
Oo. Bigyan.
Yan nga lang, talagang takawin siya ng ano, ng uod.
Oo.
Kaya dapat lagi siyang inisprayan.
Hmm. Bigyan mo ako isa nito. Yung maganda ha.
Ito po. Ah, sige po.
twenty-five lang, di ba? Wala na ba ibang medyo mura, ate? Bili mo ako maganda ha. I think.
Sige po, ma'am, may lalabas ko po kayo ng
Ah, sige.
Pero usually, ma'am, ano lang yan. Minsan, eh, dalawa. Pero isa, may palabas pa lang.
Oo. Basta yung magandang mabubuhay na.
Pero magandang dahon naman.
Hindi ba pwedeng bilhin yung triangularis?
Yeah.
Maliit lang tong garden nila guys, pero ang mura ng tinda nila.
Pang mother talaga.
Promise.
<laughs>
Promise. Kasi marami na po ako napuntahan na ano, na, ay sayang naman.
Hindi po ano.
Hindi na ba yan mabubuhay?
Hindi na po. Kasi nabali na po siya.
Ah, okay. Babaliin niya yung, ano ba yan? Philodendron yan, di ba?
Ano po ito, ah... Uh, kuya, red ano to eh.
Itong aglonema niya, magkano?
Ito po, red ano.
Ito yung gusto kong bilhin. Tingnan natin kung magkano dito. Magkano to aglonema?
Yan po. one fifty lang din.
one fifty?
one fifty lang din.
Sigurado ka? Anong pangalan niya?
Hindi ko lang po alam yung pinakapangalan niya, madam.
Ito mismo, one fifty?
Apo.
Kunin ko na yan.
Ayan po.
Oo. Ay, sorry, sorry.
Ah, sige lang po.
Guys, kinuha ko yung one fifty. So, nasa tabi kaming <laughs> kalsada, kaya medyo maingay. Sorry naman. Nasaan yung sasakyan? Ay, pinark mo na. Yun. Ano kuya? Ayaw?
Kaya pang Other talaga.
Triangularis? Ah, okay, sige, okay lang. Walang problema.
Hindi nyo naabutan yung isang tray namin, isang stante namin nun eh.
Hmm. Ayan, magkano yan, guys? Ano ba yan? Ayan, oh.
Alin po, yung brown po ang pot.
Oo, ayan.
Ano man ma'am, yan yung albo. Kaso nga lang medyo na, nalilom siya, kaya pa nawala yung pagka-white niya. Ang ganyan yung albo namin, seven hundred.
Ah, okay.
Ganyang,
Yung Mickey Mouse nyo, nakita ko, magkano? Ay!
yung nandito po.
Oh, magkano?
Yung Mickey Mouse namin ganun ma'am, four hundred.
Ah, okay. Sige. Ano ulit pangalan ng ano nyo? Bigyan mo nga ako ng name ng pangalan ng...
Ah, hindi pa siya napiprint pero nasa ano na siya, nasa pagawa na ano siya, Plata's Botanical Garden.
Okay lang. Bigyan mo ako ng ano, para kasi iba-vlog ko to. Para kung merong makapunta at least diretso sa inyo. Kasi paglabas ng <laughs> Escargo, kayo kagad ang makikita.
Oo nga po. Meron akong picture.
Bigyan, oo. Tsaka phone number. Hi guys. So, pauwi na kami. And inabot na rin kami ng gabi. Ah, antayin nyo na lang po yung mga upload. And salamat po sa lahat ng nanonood at sa lahat ng subscriber ko. Good day everyone. Bye-bye.